Malalapit sa atin pagdating sa pagpili ng mga taong gusto nating makasama, hindi ba, Vhong?
Tama, kaya ngayon kailangan sagutin ng ating limang aspirants ang mga tanong ng lolo ni Miss Pastillas na si Lolo Milencio, Mami Teresa at best friend na si Karen de la Cruz. Ayan po sila.
Antare, haharap kayo pati sa lolo.
Oo.
Kasi nakita na nila si Mami eh. Yung best friend, nakakatakot din harapin ang best friend, no?
Oo. Iba rin ang dating ni best friend.
Oo, kasi yan talaga, malaki ang impluwensya ni best friend, di ba?
Parang mahigpit eh.
Oo naman, laging may say.
Oo.
The
Yan ang
True.
opinion matters.
anino. Yan ang anino niya. Oo. O, unahin natin kay Mami.
Ayan.
Oo.
May itatanong si Mami. Kanino po ba kayo magtatanong at ano po ang gusto niyong tanungin, Mami?
Para kay... Kailangan na mo sabihin yung pangalan.
Kahit po i-text niyo lang sa amin, kami na po ang magbabanggit.
Hindi, kailangan natin malaman na.
Hindi ba, in general ba, pwede bang...
Oo,
Isang tao para sa lahat.
sasabihin niya kung sino ang gusto niyang tanungin at kung ano po ang tatanungin.
Ayan.
Ang ganda mo sa monitor, Mami, ang kinis mo. Ang ganda ng skin. Oh, pak! Oh, mestiza.
Para kay Brian,
Kay Brian.
Brian.
paano mo mapapakita yung sinseridad mo sa anak mo?
Siyempre po, unang-una, papakita ko pong sinseridad ko sa pag-express po ng respect ko po sa inyo. Kaya po nandito po ako ngayon para patunayan ang sarili ko po sa inyo. Unang-una po sa inyo, syempre. Sa inyo po, Mami, kay Lolo, and sa best friend po ni Miss Pastillas. At syempre, dahil dyan, sana po makita nyo rin.
Ayun. Sino pa po ang gusto niyong tanungin, Mami?
For Mike,
Kay Mike.
Hello po.
Ano pong gusto niyong itanong kay Mike?
halimbawang hindi nagustuhan ng magulang mo si Angel, paano mo ito maipaglalaban?
Gusto mo ng English?
A bit, please.
Paki-English po.
Kala ko na-translate mo na!
I'm sorry. Okay. If ever your parents disapprove her, how would you fight for her?
I it yeah, it wouldn't matter to me what they think kasi I feel what I feel.
Galing mo?
I also act on what I feel. So if they disapprove, I respect that. Pero gusto ko gumawin ang anong gusto.
Oo.
So I like to do what I want to do. So I will still.
Yeah, kung ano niyang gusto niyang gawin.
Parang irerespeto niya daw po kung anong opinion ng magulang, pero kung ang masusunod pa rin daw po ay siya.
Ah!
Okay. Okay po ba kayo sa mga sagot, Mami?
Okay, Karen.
Okay naman.
O, doon naman tayo kay best friend.
Yes.
Kay Karen naman.
Nako, oo, syempre, may asim si best friend, no?
Kay Karen, oh, syempre.
Tarayan mo nga sila, best friend.
<laughs>
Oo. Ang pangalan ni best friend ay?
Karen.
Karen. Yes. Sinong gusto mong tanungin?
Bilang kaibigan ni Angel, mahilig kasi kami mag-mall, manood ng sine, mag-shopping-shopping. Anong gagawin mong paraan para magustuhan ka namin? Para kay Mick.
Siguro, easiest way is kung sakali mag-shopping kayo, tulungan ko kayo. Or yung mga movies, nood din tayo, sasama ako sa mga movie trips nyo. Yan.
Ano bang mga klaseng movies pinanonood niyo?
Horror.
Favorite, favorite ko din yun.
Kaya pala horror house ang
Favorite niya, horror.
Horror.
Ay, favorite pala ni Gab Valenciano ang horror.
Hindi si Gab yan.
Kaya si Gab, si Mick yan.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Si Mick.
Okay. May gusto ka pang tanong, Karen? Meron ka pang gustong tanong?
Meron pa po, last.
Sige.
If ever na may mapili na si Miss Pastillas sa inyo, at may matuklasan kayong pangit na ugali ni Miss Pastillas, anong gagawin niya para i-handle yun?
Sino?
Para
Uy, kanino
Para kanino?
kay Richard.
yan?
Richard.
Chard!
Chard.
Naintindihan mo ba?
Opo, opo.
Okay.
Siguro sa isang relasyon, di naman maiiwasan yun na nagkakakitaan kayo ng mga bad habits o yung mga bad attitudes. Kung sa yung dalawa, kayo lang naman na nagkakaintindihan, di ba? So, intindihin mo na lang siya at intindihin rin niya ako kung sakali, kung magiging magjowa man kami. So, <laughs> kung lang po, kung.
Para sa lalaki talaga yung salita. Nakakatawa yung sa kanila ng galing yung salita, jowa. Ano? <laughs> Kung magiging magjowa kayo, oh.
Talaga.
Tapos, kung matuklasan ko man yun na yung meron siyang bad attitude, okay lang kasi, di ba, kung magsasama naman kami sa, ano ba yan?
Merong...
Whole life namin, eh, may ganun talaga pangyayari.
Wow, whole life na.
Pero ng whole life, ah.
Whole life na.
Oo, pero mas taray talaga yung jowa.
Oo.
Si Topper ba nandito?
Ha?
Umabot ba?
Ay, si Topper.
Ay, nandito si Topper.
Uy, diyan ka pala!
Oo. Hindi lang natin masyadong nararamdaman. Mukhang, naku, umiikot na ba talaga ang mundo?
Oo.
Kasi nung simula, siya ang pinakamalakas eh, di ba?
Oo nga eh.
Pero biglang lately, si Richard ang binoto ng Madlang People.
Correct eh.
Tapos ngayon naman, ang nanalo si Bri. Pero malay mo sa kanya itong susunod.
Mamaya na.
Ang last question, naku, first time nating maririnig.
Si Lolo.
At iba ang salita ng lolo.
Talaga?
Tanungin natin si Lolo.
Tingnan natin.
Lolo, meron po ba kayong gustong itanong?
Meron.
Ano po yan, Lolo?
Kanino, sino pong gusto niyong tanungin, Lolo?
Si Topher.
Naku, lagot ka, Topper.
Ayun!
Sinasabi ko sa'yo, Topper eh. Ah, lagot ka.
Humanda ka kay Lolo. Close kami ni Lolo. Tignan mo, nandun ako sa logo ng t-shirt.
<laughs> Siya yung nakasakay.
Lolo, ano pong gusto niyong itanong kay Topher?
Topher, kung sakaling ikaw ang mapili ng apo ko, anong klaseng buhay ang maibibigay mo sa kanya?
Topper, lagot. Buhay na pala agad. Ang trabaho ka, Topper.
Ay, bakit?
Buhay na trabaho.
Pwede! Ba't magpapatumpik-tumpik pa? Kung di naman pala eh, bakit sisimulan?
Oh.
Topper, naintindihan mo ba yung tanong ni Lolo Milencio? Umayos ka sa tanong ni Lolo Milencio, barkada yan ni General Luna. Ang kalaban ng kalaban ay kaibigan, tandaan mo. <laughs> Okay, anong masasagot mo kay Lolo Milencio?
Isang magandang tanghali ho, Lolo, nanay, best friend.
No. Oh, magalang ah.
Siguro, gagawin ko ho lahat. Mag-aaral ako mabuti. Magtsatsaga ako para kahit simpleng buhay lang ko maibigay ko kay Miss Pastillas. Pero aalagaan ko siya at gagawin ko lahat.
Pastilya lang, pastilya na lang. Walay S ah.
Na hindi ko hayaan na makita niyo sa siya na ano ho sa akin, nahihirapan, no. Lahat ho ng ligaya, lahat ho gagawin ko para sa kanya.
Bulakenyo talaga ito, no? Mabulaklak ang dila nito eh.
Oo, eh.
Nanginginig ang boses mo, natatakot ka kay Lolo Milencio. Yung totoo.
Opo eh.
Totoo.
Alalahanin mo, Artikulo 1.
Yes po.
Oo. Ang sino mang sumuway sa pinag-uutos ng general, di ba, ipapapatay ng hindi kailangan dumaan sa <laughs> paglilitis.
Ay, agot ka.
Okay. Lolo Milencio, gusto ko po yung tanong dahil talagang kinakabahan sila. Pwede pa po ba kayo magtanong ng isa pa para sa kanilang lahat, Lolo?
Isa pa.
Para sa kanilang lahat, kung yung kabataan ko, nung unang naligaw ako,
Ah.
kaya niyo ba ang napagtiisan ko? 4 na taon ako nanligaw sa misis ko.
Uy! 4 na taon?
Wow!
Oh.
Iba yun.
Oh.
Yung 4 na taon niyo pong niligawan, yun din po ang nakatuluyan niyo.
Yes, opo.
Okay.
Ay, wow.
Oy, sweet naman. Oh.
May
Oh, yun ang
Kaya nga hanggang ngayon, kami pa rin ang magkasama.
forever.
My Forever!
Yeah, grabe.
Kay Lolo Milencio.
Sweet.
Ang cute.
Oh, yun ang tanong niya para sa lahat.
O, kanina sisimulan.
Simulan na natin kay Maong Boy.
Maong Boy, ikaw naman.
Kay Bri.
Kay Brian.
Syempre po, I'm willing to wait kung kailan po magiging ready si Miss Pastillas. Alam naman po natin na binubuo pa niya ang puso niya. Pero isa lang masasabi ko, I'm not in a hurry but I'm ready.
Oh.
I'm not in a hurry.
Oo. Ikaw naman, Arwin.
Mabulaklak din ito. Hindi naman si Arwin yan.
Oo, mabulaklak. Ay, si, ano, Mick.
Hello po. Opo naman, kaya po ako mag-antay kasi unang-una yung pinakapong mahalagang kaya mong ibigay sa isang tao ang oras mo. So, until maging ready si Miss Pastillas po sa akin, kahit gaano katagal po, liligawan ko siya.
Wait.
4 years? Totoo? Maantay mo?
4 years eh.
Opo.
Ikaw naman.
Okay.
Lolo Melencio shared his story to everyone a while ago that he like pursued that girl of her life for like 4 years.
Okay.
He waited for 4 years until that moment came that the girl said yes to him. And then after that,